Tara, devotion tayo. Oo, mag-devotion tayo. Kunin mo na ang iyong Biblia at buksan mo sa Juan fourteen six. Ano ba ang sinasabi sa Juan fourteen six? Sumagot si Jesus, "Ako lamang ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Bakit kaya ito sinabi ng ating Panginoong Hesus? Kung babasahin natin ang mga unang mga talata, makikita po natin doon na nagsasabi si Jesus sa kanyang pag-alis na meron siyang pupuntahan at ang kanyang mga alagad ay nalilito sa kanyang pag-alis. Si Tomas ay nagtanong, "Ituro mo sa amin ang daan." At sumagot nga si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Ano ang ibig sabihin nito nung sinabi ni Jesus na siya ang daan? Nung sinabi niyang siya ang daan, opo, siya lang ang nag-iisang daan, isang eksklusibong daan papunta sa kalangitan. Kasi ang mga tao maraming ginagawa, maraming mga daan na nilalakaran. Pero ang lahat ng daan na ito sa dulo ay isang panganib at isang daan ng kamatayan. Pero ang daan ni Jesus, yung kanyang lalakaran natin na kasama ang ating Panginoong Hesus, ang dulo po nito ay daan patungo sa kalangitan. At yung sinasabi niyang siya ang katotohanan, opo, si Jesus ang katotohanan. Yung purpose ng Diyos ng pagliligtas, yung purpose ng Diyos ng pagpapatawad, yung layunin ng Diyos para sa atin, yung isang buhay na dapat nating gawin at sundin. Yung isang buhay na punong-puno ng kabutihan at katwiran ng Diyos. Siya yung katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Na tayo'y may pag-asa pa, na tayo ay mahal ng Diyos. Ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak para sa atin. At kung sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Yan ang katotohanan. Maraming mga kasinungalingan sa mundong ito. Maraming mga sinasaksak sa ating isipan na ito'y walang basihan at walang makalangit na kahayagan. Pero si Jesus ang katotohanan at sa Kanya natin makikita kung ano ang layunin ng Diyos para sa atin at kung papaano tayo mabuhay ng may katapatan sa kabila ng kaguluhan, sa kabila ng kahirapan at pag-uusig sa ating paligid. Sabi ng Panginoong Hesus na siya ang buhay, sabi niya, at ako ang buhay. Totoo po yun. Sapagkat si Jesus ang nagbibigay ng buhay sa atin. Sapagkat ang buhay natin ay hiram lamang sa Diyos. At meron pa tayong pangalawang buhay, iyong buhay ng pangwalang hanggan.
Alam niyo po, kapag may problema tayo, ang iisipin na lang natin para tayong binagsakan ng langit at lupa. Pag tayo may pinagdadaanan, parang ang gusto na lang natin mamatay, sumuko, para tayo nang, nang lalata, nang lulupaypay. Pero pag yung katotohanan ng Panginoong Hesus na sinasabi niya sa atin at sinabi niya sa kanyang mga alagad, alam niyo po, unti-unti tayo nagkakaroon ng buhay. Buhay na merong kalakip na pag-asa. At ang panghuli po ang sabi niya doon, walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Dahil ang God the Father ang nagbigay sa atin ng kanyang kaisa-isang anak. Ang sabi ng, ng salita ng Panginoon sa John three sixteen, sa Juan three sixteen, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak. At ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Because of Jesus Christ. Siya lamang po ang nag-iisa na makapangyarihan, nagpapatawad ng kasalanan at umako ng lahat ng ating karumihan para maibalik ang relationship natin, nasirang ugnayan natin sa Ama. Maraming maraming salamat po and God bless us all.